Ay na, Mi.
Okay. Dami dito. Grabe. Ilagay mo na dyan sa plato mo. Baka mahulog niya. Mahulog yan. Ilagay mo na sa plato mo.
Dito, Mi, oh, sa gitna.
Grabe, sarap na sarap si Bebe. Oh, Bebe.
Mi, si, tawag ka di.
Kain lang, ha.
Tawag ka kasi.
Grabe, may halo-halo pa, oh. Ala, kain tayo mga guys. Napakarami to. Ayan, may halo-halo pa. Grabe. Grabe na to. Kain tayo mga guys. Sisig na pusit ang ulam ko mga guys. Mayroon pa rito. Subukan mo tong ano, Diyos. Yung sisig. Gusto mo? Bigyan kita. Ayan na.
Hindi, oh, may kutsara.
Hindi, ito na. Sarap to. Kumain ka na marami kasi hindi natin maubos yan. Sayang. Grabe.
Kumain ka, Diyos, ha?
Ito.
Tikman mo na kung gaano kasarap.
Ayun, mo.
Mga gulay, kainin nyo.
Parang laging pesta. Hindi mawawala yung pansit natin, ha? Ayun, oh. Uy. Ayun.
Yan yun lang, kamatis.
Buhin mo na ito, Diyos, ha?
Hindi, ubusin ko yan. Nilagyan ko ng asin kasi marami.
Grabe. Sulit kumain dito mga guys. Dito kayo sa
Kanina gusto mo pa sa Paris, sabi.
ano. At least nakasama natin sila.
Yung halo-halo nila mga guys, tinalo yung Chowking.
Kahit na pricey siya, pero sulit.
Halo-halo, napakasarap to. Grabe. Sulit. Yung isang kain ko lang dito, parang isang order na kanin, parang nabubusog na ako sa dami ng ulam na magugustuhan mo. Grabe. Sulit na sulit. Yun. Kaya, kung ako sa inyo, wag na kayo mag-Jollibee, mag-Chowking, dito na kayo.
Mm.
I-post mo.
Nung kumain kami nito, pumunta nito.
Buenas na ba ah? Hmm? No. Masarap yan.
Akin to ah.
Grabe. Sarap. Post mo si Josh. Kung ako sa inyo mga guys, wag na kayo pumunta sa Jollibee, Chowking, McDo. Dito na kayo. Napakasulit dito lahat. Pwede nyong
Sulit ang 2K.
makagasto ka ng 2,000, 3,000. Sulit na sulit. Pang pamilya talaga. Oo. Napakasulit dito. Hanggang dito na lang yung vlog natin.